Ayan, shoutout. Habibi. Shoutout sa inyong lahat. Dito tayo sa Robinson Mall. Ayan. Kapasyal tayo. Ayan. Magandang araw sa inyong lahat. Ayan. Ayan. Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW. Lahat ng mga seaman. Ayan. Mabuhay kayo. Mga kabayan, nasa Manila tayo. Ayan. Ito sa may Robinson, no? Ayan, no? Ayan, no? Traffic dito. Ayan, ayan. Dami masasakyan. Manila. Ayan, Robinson Manila dito. Ayan, mga tambayan ng mga seaman to. Robinson Manila. Ayan. Ayan, oh. Diyan sa mall na yan, maraming seaman nagtatambay. Ayan. Ayan.